When we are far apart, or will you near me?
Kaya ika'y naman sa mabinapadpad.
Birthday boy!
Magdalena. Hello mga bossing! Hello vlog!
Boss, nasa TV na ako.
Mga boss, pupunta tayo ng birthday yan at bumili muna tayo ng pasalubong. Para di naman nakakahiya pagka nakikain tayo. <laughs> Di naman mga boss. <clears throat> Let's go mga boss. Dito na tayo mga boss. Kamusta?
Every winter, every fall, when we are far apart, or will you near me?
Kaya ika'y namasukan mula noon binansagan kalapati sa
Birthday boy!
Magdalena. Hello mga bossing! Hello vlog!
And you will see the love again if you still hold it.
Boss, nasa TV na ako.
Nanonood ako nung ano mga boss. Ay, yung manghihilot.
Meron siyang pasyente na masakit yung kanang balikat. Hindi niya maitaas. Meron namang manghihilot daw dito sa aming ano, sa Canada, medyo malayo ng konti dito sa aming town. Pero pwede naman siyang i-drive. Eh, nag-text na ako na magpapaschedule ako magpahilot kaso hindi pa na-reply. Baka kasi marami din naka-schedule. <coughs> Nakatapos ko lang magtiklop eh mga boss. Ito. Na-start ko na yung sakyan ko. <coughs> Panibagong araw, panibagong pag-asa mga boss.
Pasok na tayo mga boss. <laughs> Alas 6 pa lang ng hapon pero alas 6 pa lang ng umaga pero kita niyo naman yung dilim. <clears throat> Dito ako nadaan sa likod eh. <clears throat> Yung dati sa dati kong trabaho, nadaan ako sa harap pag opening ng bakery. Ngayon, dito naman ako sa likod nadaan <laughs> pag opening ng bakery dito. Uwi na tayo mga boss. Tapos na naman ang duty ni Boss Jay. Hindi ko pa makalimutan.
<coughs> Woo! Thank you, Lord. <clears throat> Buong 8 oras naka-face mask ako mga boss. Kasi napunta ako ng selling area eh. Nagdi-display ako, so syempre na-expose tayo sa tao. Tapos uubo ako. Nakakahiya. Tapos pagtitinginan ka. Kaya nagpe-face mask ako. Oh, lumabas na. May lumabas na dito sa aking ano, sa may lapit sa manibela. Kailangan ko na i-change oil yung sasakyan ko. Uwi na tayo mga boss. Tayo daan sa industrial. Dito na ako lagi nadaan eh. Tapos sa kanan ko, yan yung dati kong trabaho. Sarado na eh. Ganda sana doon eh. Mataas yung sahod. <coughs> Siguro, <clears throat> magdadalawang taon din ako dyan. Pero yung trabaho, syempre, ano, physical talaga. Maingay, physical, at malamig, syempre. Lalo na kapag clean up ka. Mga pinagtabasan ng kahoy, babagsak yun sa conveyor. Tapos, babagsak sa mismong <coughs> parang pinakasahig, pinaka-basement.
<coughs> Check ko mamaya dito kung open sila. Yung shop dito para magpa-change oil ako. Sakit sa mata. Sobrang liwanag. <coughs> Sikat yung araw. Pero paglabas mo naman ng sasakyan o ng bahay, ang lamig ng hangin. Ang bihira. Pag nakakausap ko yung mga kabarkada ko sa Pilipinas, mga kasama ko dating tambay. 6 months, 6 months lang daw trabaho nila eh. Tapos apply ulit sa iba. Wala na daw regular eh. Pinasok na daw ng agency. Yun talaga mga boss eh. Lagi pa ng panahon ko, may nare-regular. <clears throat> Yung dati nung kami. Oh, ako! Buhay! Buhay Canada mga boss. Walang tao sa bahay, ako lang. Wala yung mga sasakyan nung kasama ko sa bahay ah. Malamang, tulog ako nito. Aray ko. Oh, linggo pala ngayon. Di pala ako bukas ah. Day off lang ako sa full time, pero may pasok ako sa part time.